Napakasinungaling! May bago na naman. Ano ba naman yan? Napakagulo!
Ay nako, videographer, ano ba talagang papel ito si Mary Ann Maslog, no?
Malay, ba't siya lumitaw?
Pero sabi, no, nineteen eighty-five daw siya pinanganak. Ano yon? fourteen years old? Ha?
O tapos,
fourteen? Nung nadawit siya doon sa textbook scam, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine yon.
abay, baka naman sa ganung edad eh, talagang manloloko na siya.
Kakaloka. Ganon? Kaya pala napatayo si Sen Jinggoy.
Mm.
Ito, oh.
Mm.
What's your birthday?
December thirty, nineteen eighty-five.
December thirtieth, nineteen eighty-five. So how old are you now? Alam mo? Ikaw napakasinungaling mo ah. nineteen eighty-five ka pinanganak. Nasaan yung litrato? nineteen ninety-nine, nagninegosyo ka na. fourteen anyos ka? fourteen anyos ka? Ha? Nasaan yung litrato? Alam mo, wag mo kaming lokohin dito ha. Ako ngahingil ako tumayo dahil nineteen ninety-nine, nagninegosyo ka na, nag, nagkaroon ka na ng scam. fourteen anyos, nagnanakaw ka na. Oh, nineteen ninety-nine, nag, may textbook scam ka na. Ano nakalagay dyan, nineteen eighty-five? Ano, fourteen years old? Minor de edad? May, nag, nag, uh, may kongre, na, pinatawag ka na ng house? Oh? Nagninegosyo ka na? Ano?
Talagang pinagloloko na tayo, no? Pero, nagtataka ako, videographer.
Mm.
Bakit nga si Mary Ann Maslog yung kinontak, ha? At meron pa akong napanood dyan sa Senate hearing na tinanong din siya ni Sen Jinggoy uh, dun sa asawa niya. Pero ang pagkakatanong ganito, Mary Ann Maslog, sino yung asawa mo? Sumagot siya. Eh, di ba sinasabi nga niya, hindi siya si Mary Ann Maslog, siya si Doctor Jessica Francisco.
Doktor siya?
Sabi niya, eh bakit siya sumagot nung tinanong siyang Mary Ann Maslog?
Ay? Eh.
Hindi yan na po natin nakita kahapon, videographer. Pero ako, napanood ko at narinig ko.
Mm.
Ito pa, videographer, bakit siya yung tinap para makipag-ugnayan dito kay Guo Hua Ping? At saka close pala yan kay ano ha, Mayor Calugay.
Oh, jowa?
Oo, sila talaga ang ano, hindi. Sila talaga yung mag-friends. Kaya na-connect naman siya kay Guo Hua Ping kasi nga sabi nga ni Mary Ann Maslog, mag-on pala si Mayor at si Guo Hua Ping.
Oh. Oh, M U.
Pero nakakaloka lang talaga ng mga batang helmet. Balikan niyo yung Senate hearing kahapon. Habang nagsasalita tong si Mary Ann Maslog,
Who told you that Guo Huaping was in Indonesia? Eh nung panahong yon, hindi pa nila alam noon na umalis si Guo Huaping.
Oo nga.
So, paano kayo nag-usap?
ni Guo Huaping sa Indonesia?
It was through a telephone call. Sabi niya, she will write everything daw po muna.
Right what?
The real story bago po siya mag-surrender.
Ah.
Para po, if something happens to her, then may makakaalam.
Okay.
I actually keep in touch with the lawyer, Your Honor.
Okay. Attorney David.
Um, I went to Indonesia two times.
Uh-huh.
The first time po kasi was, uh, there was a talk that Alice is ready to surrender.
Punta kayo Indonesia para kausapin si Alice Guo. Ano, ano, hindi talaga, ano ba talaga pakialam mo dun?
Who told you that Guo Huaping was in Indonesia? Eh nung panahong yon, sinasabi pa ng P N P na ah, at ng law enforcement in general na hindi pa nila alam noon na umalis si Guo Huaping.
Oo nga. Nandito. Nandito.
So, paano mo alam na nandun pala siya sa Indonesia?
Actually, Your Honor, that happened after your announcement po.
So, you heard about it, General Macapas heard about it, or P N P I G heard about it, and you're the person they sent to meet her in Indonesia?
No, um, there was a pre-talk po here. It was through a telephone call.
Okay.
It was through a telephone call that she signified na mag, na mag uh, surrender po siya.
Okay.
Then, uh, during the time po, when she signified na mag, magsusurrender po siya, um, sabi niya, susulat daw muna siya, sus, she will write everything daw po muna.
Right what?
Kung ano ang the real story bago po siya mag-surrender.
Uh,
Para po, if something happens to her, then may makakaalam.
Okay. What something would happen to her?
I, I don't know, Your Honor, but that was the words during the time po.
Mm-hmm. May makakaalam.
Yes po.
And then,
So we did not know that she was in Indonesia. She was, we,
who, who we? P N P I G and General Macapas and you?
um, I actually keep in touch with, um, with the lawyer, Your Honor.
Okay. Attorney David. Okay. And then?
Yes, Your Honor. And uh, we, we really tried our best na sana mag-surrender siya kasi gusto naman po talaga daw niyang mag-surrender.
You being a uh, private citizen, you're not even connected in any government agency here.
Civilian.
Correct?
Yes, Your
So who gave you the uh, go signal to talk to her, to go to Indonesia just to talk to her for her surrender?
I was just helping, Your Honor.
Excuse me?
You were what?
You were just helping.
You are just helping who?
My goodness.
It's a very sensitive case.
Helping who, Madam Chair?
Madam Chair, just to remind the body, itong taong to, twenty-six years ago, nagnakaw ng twenty-four million, nagpanggap ng namatay para hindi siya makulong, tumakas sa Amerika, at ngayon bumalik dito, at bigla nilang himala, gustong tumulong.
Mm.
Eh, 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 dapat maalala natin na krim- kung buhay pa ito, nakakulong na ho ngayon, uh, twenty-six years ago.
Iba yung tingin niya kay Guo Huaping.
Eh, bakit? Galit?
Parang ganyan, no?
Oh, bakit?
Parang minamanipulate niya eh.
Sino?
Si Guo Huaping.
Na?
Sa mga sasabihin ni Guo Huaping. Parang meron siyang ano eh. Alam mo yun, no?
Umayos ka.
Yung, yung iba talaga yung tingin niya.
Umayos ka.
Panoorin niyo, mag-backtrack kayo mga kabata helmet.
Umayos ka.
Pero ayan, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. Diyos ko, no? Ating eleksyon for twenty twenty-five, naging sarswela na, circus na.
Oo.
Itong Senate hearing na to, ilang characters pa ba ang lilitaw at lalabas?
Tapos na daw eh.
Hmm, nakakaloka. Baka may season two pa, ha?
Malay natin, di ba? Mas maaksyon.
Nakakaloka. Mas ma-action. Pero ito, balita ko, may quadcom na yata ngayong Friday.
Yes.
Yan ang kaabang-abang.
Ah.
Yan ang season two na. Uh, season two!
Ah, season two.
<laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. At ang ating comment of the day, galing po kay Cassandra Daisy, sixty-six eighty-one. Sabi niya, boom tarat tarat. Dalib dalibhasa ka ba tungkol sa batas?
Boom tarat.
Dahil ang trabaho sa Senate ay tagagawa ng batas at i-defend mo sa Senado at kikilatisin mo ang mga gagawin ng ibang senador. Yan po ay comment ni Ma'am Cassandra Daisy para naman kay Mister Willie Revillame. Kasi boom tarat tarat, boom tarat tarat, tararat tararat, boom boom boom.
Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Boom boom boom. Woo!
Baka ganun nga yung gagawin sa Senate.
Ah, ganyan.
At least, may, oh, may papiesta, no?
Pagpasok pa lang gumaganyan na. Oh.
Pagpasok pala, may boom tarat tarat, tapos may naghihintay doon na action star.
Hep hep.
Pak, hooray!
Hep hep.
Hooray! Hep hep!
Hep hep.
O, diba?
Hep hep.
Ay nako, mga kabata helmet.
Halo halo.
Comment na kayo kung ano masasabi dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo always. Maging matalino na po tayo sa mga iluluklok natin. Parang awa nyo na, di ba, Videographer?
Kasi masyadong nakabase sa mga itsura eh.
At saka, doon sa palagi nakikita sa T V.
No. Ay, gwapo, maganda.
Pero, ano ba talaga magagawa ng mga yan, di ba, Videographer? Basta sabi ko sa boy, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Boom, tarat, tarat. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray!
Ikaw na nga!